Evening mga langga. Andito ako sa labas. Inaantay ko yung aking anak na dumating. Wala pa kasi yung aking, aking binata, hindi pa dumating. Andito ako sa labas. Tinitingnan ko yung aking ang mga halaman dito. Ang gaganda ng aking mga halaman. Ang ganda tingnan sa ano, pag madilim na. Kitang-kita yung mga bulaklak nila. Oh. Wow, ang aking bougainvillea. Walang walang tigil ang pamumulaklak niyan mga langga. Oh. Tapos yung kanto, busy-busy pa yung mga ang kanto. Ang dami pang
Dumadaan ng mga jeep. Mga punuan pa yung mga jeep. Anong oras na? Gabing-gabi na pero busy-busy pa ang mga di pasahero, mga sasakyan. Ayan, oh, Saturday kasi ngayon. Kaya ganon. Maraming pumupunta sa mga mall, yung iba pumasok sa trabaho. Ay, uwian na, kaya ganyan. Siksikan. Ang daming mga ano, ang dami pang mga sasakyan, mga jeep dumadaan doon sa aming kanto. Ayan, napakaganda ng aking mga bulaklak.
Ang dami niyang bulaklak ko eh. Nakaka, nakakatanggal ng ano, nakakatanggal ng stress. Ito yung aking bulaklak bougainvillea. Sa umaga, sa gabi, yan ang lagi ko tinitingnan. Pagbukas ko ng tindahan sa umaga, yan yung bago ako magbukas, yan yung una kong tinitingnan. Ang ganda kasi hindi talaga natitigil ang pag ano, bulaklak niya. Tapos sa gabi, bago ako magsara, titingnan ko ulit yan. Nawawala yung aking pagod. Ayan. Mamaya pa siguro yung aking anak. Papasok na ako kasi maliligo pa ako mga langga. Gabing, gabing gabi na. Ayan, nakakapagod na ang buong maghapon.
Pahinga naman, salamat sa panonood.